Guys, nag-experiment tayo ng sampalok ito guys. Ayan. Dito lang siya sa CR nilagay. Kasi tama lang yung temperature. Guys, tubig, tapos ito, Kleenex tissue. Tumubo na. Galing guys. Tumubo na yung sampalok. Ganito lang pala mag plant ng sampalok. Tapos every night, full ng tubig yan. Lagyan nyo ng tubig para to absorb dun sa seeds ng sampalok seeds. Sampalok seeds to guys. Ilagay lang dyan, no, di ba? Di ba? Napaka easy na mag planted ng sampalok. Ano tawag yun sa Tagalog? Yung magbinhi. Magpatubo ng binhi ng isang punong kahoy. Prutas ng kahoy. Maganda talaga pag ganito guys gagawin nyo sa bahay nyo. Basta siguraduhin nyo lang na tama yung temperature ng place na paglagyan. Yung hindi siya malamig, hindi rin ay tapos tubig lang siya. Kahit wala pa siyang lupa. Walang lupa yan guys. Oh. Kita mo yung ugat niya. Wala pang lupa yan. Magaling. Tubo na sila lahat. Gawin nyo to guys para madali ang pagtatanim ng mga binhi. Ito, ganito gawin nyo. Yung pagpunla. Try nyo sa mga bahay na mga apartment na walang garden. Yung sa taas kayo. Try nyo ganito guys. Maganda. Kahit anong uri ng binhi, mapamais man o gulay. Ito yung experiment dito sa abroad ng mga tao na malayo sila sa farm. Gusto nila magtanim sa mga pot. Ito yung ginagawa nila. Ito yung ini-experiment nila. Pakinabangan nyo guys. Tapos bibili na lang kayo ng lupa na may kasama ng abono. Yung sterilized na siya. Para madaling tumubo pag ita-transfer nyo itong binhi. Kaya sa mahilig magtanim, Try nyo. Try nyo at home. Subukan nyo lang, wala namang masama. Kahit sa mga bulaklak guys, pwede nyo rin ganito gawin nyo. Ano lang muna yan, yung lagayan nito, tapos yung tissue towel, tubig lang. Ganun lang siya. Ganyan gawin nyo guys. Pag gusto nyo, yung mahilig magtanim-tanim dyan. So ito yung DIY.